So, ayun guys, we are here at our destination. Ayan sa Melbourne. Ayan, may nakikita akong mga kangaroo. Tapos kanina, muntik na namin nasagasaan yung isa kasi tumalon. Tapos, syempre mabilis yung sasakyan, magpagewang yung sasakyan, diba? Ayan, so ayaw namin sagasaan yung mga kangaroo. So, ayan, may mga kangaroo doon. Ah, parang gusto ko silang lapitan. Ay, lapitan! Yan, so see you later, kangaroo. I can see kangaroos out there. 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 So lovely. You're driving on the Ayan, so pauwi na po kami. So ayan, pauwi na po kami. Shift driver daw. Oh, palit driver. Oh, wrong grammar na ba? <laughs> Ayan. Ako na yung magda-drive dito sa my expressway. At ayan si Hubby, magpapahinga na dahil kanina pa nagda-drive. So, ayan. Tara, let's go! Bye! See you! So, ayan, nagpagas pa muna po kami. At ayan, umihi pa si Hubby. So, ayan. I am waiting for him kasi binayaran niya yung gas namin. Ayan, so I am the driver today. So, ayan, stop over po kami. Ayan. Nagpagas lang po. Ayan. Tapos, binayaran ni Hubby yung gas. So, I am waiting for him kasi sabi niya, naiihi daw siya. So, pauwi na po kami niyan. Galing Melbourne. Sabi niya, ako na raw daw mag-drive para ma-experience ko ang pagda-drive sa expressway. <laughs> Diyos ko, kaloka! Sobrang kaloka, girl. Kasi naman, may mga speed limit po dito. So, ayan, kapag hundreds, o hundreds talaga siya. Kapag kailangan, hindi ka papalos ng 110 kapag 100 lang. So, kailangan 100 or pwede 90. So, siniset up niya yung cruise control ng sasakyan <laughs> ng 100. So, I had to drive it 100! Tapos, kanina, 110. Sabi Can you overtake those trucks? Ang daming truck! <laughs> Nakakatakot. Tapos ang haba pa nila, guys. Tapos syempre, tapos ayan, nilagay niya yung cruise control, 110. So, ano magagawa ko eh? Di patakbuhin natin ang 110 to. <laughs> You wanna drive na?
No, you have the fish.
So, ayun guys, dahil nga galing kami ng Melbourne, so we stopped over at Seymour para lang makabili ng masarap na burger. Malalaki po yung kanilang burger. So, ayan, bibili kami ng tatlo. Uy, tatlo! <laughs> Sarap! Yum. That, ako yung driver. So, kailangan isa yung kakainin ko. Char, joke lang. Half lang. Kasi, malaki na po yun. So, kalahati. Kay Jasmine, kalahati sa akin. So, kasi baka hindi rin po namin maubos kasi sobrang laki niya, guys. Ayan. Sobrang laki ng burger. So, ayun si Habi. That's my Habibi out there. Ayan. Nag-order na siya ng tatlong burger. So, tignan natin kung saan siya pupunta. <laughs> Saan kaya to pupunta? Ayan. So, hihintayin na lang namin yung order na burger. Masarap po talaga siya, guys. Promise. Uy, motel! <laughs> Ay, motel. So, ayun guys. Luto na yung aming burger. After how many years? <laughs> Oh, years! <laughs> How many minutes to wait? Ayan, luto na. Ayan. Luto na po yung aking honey. Kasi food. Yum, yum, yum. Let's go. So, ayun guys. Kararating po namin. Ayan, safe naman po kami. <laughs> Dahil ako nag-drive. So, I've been driving in the Philippines naman po for how many years. So, ayun. Kaya ko naman po mag-drive pero syempre, kailangan din po natin mag-ingat kasi iba po dito sa Australia kung paano sila mag-drive. Keep left. Diba? Sa atin kasi right tayo. Tapos yung manubela nasa right, sa Pilipinas nasa left. So, ayun. Syempre, maninibago ka talaga. Pero, all good naman po dahil Po, I've been driving around in Euroa naman po. Last time po na-visit po namin dito sa Australia. So, ayan, I'm getting better and better and better. Ayan, sumabak na po ako sa freeway. Ayan, so, wala naman po problema. So, sabi naman ng aking hubby is kaya ko naman po. So, pumalos naman po tayo ng 100, which is the speed limit, at saka 110. So, ayan. So, kailangan kong aralin ang cruise control para hindi tayo mag-speed limit. Ayan, kasi sinubukan ko po siyang noon. Sinubukan ko siya noon last time na punta ko dito. Kaya ko naman po siya. Madali lang po siyang matutunan. So, ayun. Para iwas bayan. <laughs> Ayan, safe and sound.